Tagal-tagal mo kasi.
Sorry naman. <laughs> Binibidyo na kita ngayon.
Judy, wala ka pa rin bang boyfriend?
La, grabe naman siya. Bakit ka magsalita?
Respeto naman sa akin dito.
Totoo. Sino ka ba? Bahala na nga. Tignan mo mga updates niya sa akin, oh.
Ay, aba, nang-iinggit talaga siya. Oh, para talagang baliw. Ay, oo nga pala. Nakita ko kanina yung boyfriend mo. Kasama yung ex niya. Delikado.
Aba, grabe kayo ah. Alis na nga ako dito.
Alala ko na naman kahapon. Cute kasi ni Aliyah eh. Tinakbuhan ba naman tayo?
Okay. Wave na lang abutan natin bago siya makaakyat sa jeep.
Uy, by the way ha. Di talaga yun nababad trip. Nagjo-joke lang talaga yun.
Alam ko naman, chinat mo nga sa kanya na peke lang yung nilapitan mong ex niya eh.
Cellphone ko ba yan? Gamit account ko. Akin na nga yan.
Oo. Ano?
Ha? Ay, tingnan mo oh. Cute naman natin kahapon.
Ay, aba. Ayos ah.
Bastos naman.
Nakakainis.
Feeling masipag.
Kulit talaga eh.
Wait, si Aliyah. Meron pa yan si Aliyah eh. Wait lang.
Ay, tumatakbo.
Habulin mo ako! Habulin mo?
Dami naman.
Sinabi si Aliyah oh.
Jody, ipareto na kita ha. Kawawa ka kasi wala ka laging kasama. Nung prom mo, mag-isa ka lang sa likod-likuran. O sige na, ipareto na kita o. Oo o hindi.
Umuo ka na.
Ha? Eh tayo pa.
Talaga ba?
Sam.
Jody.
Saglit.
Kailangan mo pa kaya ito?
Hindi.
Kung hindi ngayon, kailan?
Hindi ko alam pero wag muna ngayon.
Bakit?
Hindi. Wag muna.
Jody. Bakit?
Kasi natatakot ako.
Lodi! Look, grabe naman siya. Bakit mo na lang magsalita? Sino ka ba? Bahala na nga. Tignan mo mga updates niya sa akin.
Ay, aba, nangiinggit siya, oh. Parang baliw.
Ba't ba umabot sa ganito?
Natakot ako. Natakot akong maiwanan. Natakot akong mag-isa. Natakot akong tingnan na para bang wala akong makasama. Natakot ako, okay? Natakot akong harapin to. Natakot ako na habang lumilipas yung oras, unti-unti nang mawala sa akin ang pagkakataon na makasama ka.
Bakit di mo kaya
Gusto ko maramdaman yung nararamdaman ko. Gusto ko maramdaman yung sahog mo. Mali mang paraan, oo. Pero masaya mo naman ako. Kahit sa maling paraan.
Ano ba yung ayaw mo mangyari?
Ang matulog mag-isa.
Ano yung sinasabi? Ano sasabihin?
Sorry.
Huwag ka mag-sorry. Bakit takot na takot ka?